Good morning sa inyo guys! Ano kaya yung nararamdaman ng mga seaman tuwing magpapasko sila sa barko for today's video? Grabe, nagulat ako sa mga sagot nila, lalo na yung mga veterano. Let's go! So ayun na nga guys, medyo may kalungkutan yung katanungan natin pero nakakuha pa rin ako ng motivation sa kanila. Sheesh! Biro nyo naman, tinanong ko na rin kung nakailang Pasko sila sa Pinas kasama yung pamilya nila laban dito sa barko. Kaya bago pa ako maiyak, ayusin muna natin tong kulungan ng aso. Ito pala yung kennel ng barko guys, dito pala pansamantala nag-i-stay yung mga cute na alaga ng mga pasahero katulad nito.
Guys, yan yung mga aso namin guys. Oh. Stig. Ito, lupit ng mukha oh. Ito. Sheesh!
Tignan nyo naman to guys, parang gustong sumama sa akin, ang cute-cute mo, uwi kita sa Pinas. Sheesh! Ito naman mukhang stop toy, grabe yung balahibo, ano kayang lahi to? Akala ko nga yung alaga ni Marimar, si Patras, eh, batang nineties. Ito nga pala si Uncle June, isang sailor ng barko. Siya pala yung in charge sa pagpapanatiling malinis dito. Tignan nyo naman guys, dumadive pa yan kahit walang nahuhuling isda, matanggal lang yung mga dumi, oh yeah! Kumpleto rin naman yung mga gamit dito guys, only supply, kaya panigurado masarap lagi yung tulog ng mga aso. Whoop! Whoop! Dahil nandito na rin si Uncle June, tanungin na rin natin siya kung anong nararamdaman niya tuwing nagpapasko siya sa barko.
Uncle Jun, ano namang masasabi mo na magpapasko ka ulit dito sa barko pala?
Oo, na parang ano na guys, hindi ko na naramdaman yung mga ano, kasi lagi naman ganon. Pero sa katagalan guys, ma-adjust mo rin yan.
Ah, ma-adjust mo rin. Okay lang sa'yo. Kumbaga sanay na, Uncle Jun.
Sanay na, sanay na.
Eh, ga- grabe, ilang taon na, Uncle Jun?
twenty-three years.
Oh, twenty-three years. Sa twenty-three years, Uncle Jun, ilang beses ka nakapagpasko sa Pinas? Nabilang mo ba?
Ah, siguro ano, more or less mga pito.
Pito?
Biruin nyo yun guys, sa twenty-three years, pitong beses lang siya nakapagpasko sa atin pero may mas malala pa dyan. Pero bago tayo pumunta doon, tanungin muna natin si first timer, unang Pasko niya sa barko, alright!
Guys, tatanungin natin si first timer kung anong nararamdaman niya sa first time siya. Ay, grabe, lumalaki na yung katawan, <laughs> guys. May protein shake pa. Eh, may budget.
<laughs>
Ay, first timer, ano namang nararamdaman mo na first time mong hihiwalay sa family mo na magpapasko ka dito sa barko?
Ano, ah, masaya na malungkot guys. Kasi masaya, syempre may pera. Malungkot, malayo ka sa kanila, sa piling nila, sa oras nila, di ba? Dapat nandun ka, ganun. Kasi alam mo naman, ang Pasko ng mga Pinoy, mga Pinay, syempre, mas masaya talaga kaysa sa ibang bansa yung culture natin.
Mukhang at home na at home na si first timer dito sa barko guys, tignan nyo naman, nagpapalaki pa ng katawan, sheesh!
So, dati tabayan eh, ngayon muscle na eh.
Wala, wala. <laughs>
Eh!
Carbon Lodi.
Godfather, ano namang nararamdaman mo na magpapasko ka dito sa barko bilang veterano?
Siyempre, malungkot, malayo sa pamilya.
Kailangan talaga sa Pasko nasa bahay ka, sa pamilya ka. Diba? Ganun lang yan eh.
Oo, tap
Pero, seaman's life, so wala tayong magawa.
Oh. Naka, nakailang Pasko na ba dito sa barko? Nabilang mo pa ba?
Marami na!
<laughs> Saan mas lamang? Sa barko o sa Pinas?
<laughs> Siyempre sa barko.
Sa barko?
Sa barko.
Sa barko, guys. Ayan na. Godfather, guys. thirty years in service.
Wala tayong magawa eh. Kailangan eh, magtrabaho tayo para sa pamilya, di ba?
Oo, yun.
Kahit, oh, yun.
Pag-uwi na lang, tsaka na lang magpapasko.
Araw-araw Pasko pa eh.
<laughs> Araw-araw, araw-araw Pasko. Pag-uwi.
Sa loob ng twenty, twenty-three years on board, isang beses lang ako nag-Christmas sa Pinas.
Oo. Ah, isang beses pa lang?
Isang beses lang.
Grabe yun guys, sa twenty-three years, isang beses pa lang siya nakapagpasko sa Pinas. Parang ako na yata yung makakapag-break ng record niya, wag naman, alright!